Kilala mo na yon.
Mm. Taga sa puti lang yun eh. Nakalaro ko nga dati yun eh. Yung bata dati.
Doon mo daw ibigay ha. Good morning mga kaGiGiL. Ito, sangag ulit tayo. Sarap kasi sinangag sa umaga. Kahit ano lang ulam mo, kahit itlog lang yan, kahit tuyo. Lalo na kung marami kang gagawin sa umaga, kailangan mo ng kanin. Okay yan, isangag mo. Dapat may itlog din. Good morning mga kaGiGiL! Almusal na po tayo. Siyempre, ang walang kamatayang sinangag. Nagprito rin akong tuyo at itlog at siyempre kailangan okra, no? Maganda sa katawan natin ang okra sa umaga. At saka yung tira nating pork steak. Yan ang ating almusal ngayon mga kaGiGiL. Mag-iingat kayo palagi. God bless you all!